S M South Mall, Bamboo Organ, Sarao Motors, Las Piñas ang tahanan ng mga ito. Sa dami ng mga kilalang establisimento rito noong eighties at nineties, may isang hindi gaanong napapansin, pero maraming tagong kwento, ang R F C sa Doña Manuela one. Matagal na itong sarado, mahigit limang taon na rin mula nang gibain. Pero ang alaala ng nanay ko sa lugar na yon ay nananatiling malinaw at nakakakilabot. Taon, two thousand two o two thousand three, grade school pa lang ako. Kailangan ko noon ng materyales para sa isang school project na ipapasa kinabukasan. Kaya pinakiusapan ko si Mama na dumaan sa R F C para bumili pagkatapos ng trabaho. Late na siya nakalabas sa opisina, around eight forty-five p m. Patapos na ang mall operations. Sa mga oras na iyon, sarado na ang supermarket at ibang tenants. Pero bukas pa ang school supply store sa second floor para sa mga huling habol gaya ni Mama. Pagdating sa R F C, isa na lang ang bukas na entrance, yung may hagdan. Patay na ang elevator, escalator, at halos lahat ng ilaw. Ang nagsisilbing ilaw na lang sa hagdan ay emergency lighting. Tahimik, madilim, at may kakaibang lamig na hindi dahil sa aircon. Alam mong patay na ang lugar. Pumasok si Mama, nagpaalam sa guard, at mabilis na umakyat. Sa tapat ng school supply store, andun ang cashier at isang bagger. Sila lang ang mga taong nakita ni Mama sa buong second floor. Mabilis siyang namili. Mabilis nagbayad. Mabilis umalis. Hindi dahil sa nagmamadali lang siya, kundi dahil sa pakiramdam. Ang sabi ni Mama, yung makakita, okay pa, wag lang makarinig. Pero ngayong gabi, may narinig siya habang bumababa na siya sa malawak pero mababang hagdan na siya lang ang gumagamit, may naramdaman siyang malamig na hininga sa mismong tainga niya. Huy! Bulong. Malapit. Masyadong malapit. Nilipad pa ang buhok niya na tumatakip sa tainga. Ramdam na ramdam niya. Natigilan si Mama. Pero hindi pa doon nagtapos. Huy! Sabi! Ngayon, mas galit. Mas mariin. Parang inis na inis na hindi siya pinansin. Sa sobrang takot, hindi na niya maalala kung paano siya nakababa. Parang biglang nag-shutdown ang isip niya at inuna na lang ng katawan ang tumakbo paalis. Hanggang ngayon, tuwing ikinukwento niya ang karanasang ito, bumabalik sa alaala niya ang mismong boses, boses ng hindi kilala, boses ng isang nilalang na tila matagal nang nanatili sa dilim ng R F C. Marami pa raw kwento ang umiikot sa lumang gusaling iyon, mula sa sinarang sinehan hanggang sa ballroom hall sa sixth floor. Pero sa lahat ng karanasan ni Mama sa mundo ng kababalaghan, ito ang hindi niya makalimutan dahil narinig niya talaga.
Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.